Yun. Good morning, mga kalahi. Yan. Ito yung huli natin, mga kalahi, ngayong umaga. Yan. Oh. Yan oh. May libreng ulam na may pambinta, mga kalahi. Yan. Oh. Yan oh. Yan. So kapag ka may tiyaga, may nilaga. Yan. Kaya tiwala lang tapos taong gawa, mga kalahi. Yan yung ating huli for the day. Umalis tayo kanina ng mga alauna ng umaga. Tapos oras natin na magpo 4 AM pa lang. Yan yung ating huli. Yeah, oh. Ah. Yan yung huli oh. Yan, ito ama. Yan oh. Oh, laki oh. Laki lukos. Ano? Laki lukos. Oh. Yan. Laki lukos. Ano lang to? Jadi bugaw so. Bugar mo do. Pangulit ko. Okay. Yun, mga kalahi oh. Ito yung 1.5 oh. Gaano kalaki yung lukos, mga kalahi oh. Oh. Yan oh. Halos malaki pa sa 1.5, mga kalahi. Hindi ito siya bagulan, mga kalahi, na cuttlefish. Yan, hindi rin ito pusit. Lukos to yung ginagawang calamares. Yan oh. Sobrang laki niya, mga kalahi. Yan oh. Yan oh. Grabe haba ng ano niya, pundo. Gaway. Yan. Tapos ito oh, tambilawan. Yan, kasing haba na ng pana ko, mga kalahi. Oh, mas mahaba pa. Kasing haba. Tapos kasing laki rin ng 1.5, maliit-liit lang. Oh. Ang katawan niya. Yan. So sa ganitong sitwasyon, mga kalahi, na ganitong isda, mag-ingat tayo kasi delikado to kapag naunahan tayo nito. Dali tayo. Pero naunahan ko siya eh. Kita nyo yung tama, mga kalahi oh. Yan yung tama niya. Kaya wala na siyang kawala, dead ball agad. Yan oh. Tagos yan dito sa ilalim. Yan, kaya pagka ulo yan, wala nang kawala yan. Sure ball na dead ball yan.
Ha?
Hindi lang.
Picture dayon, mang. Post mang.
Yung biyangon lang. Wow.
Picture din, mang. Biyango, no? Yung samaral, malaki rin. Halos hindi sila magkakalayo ng ating nakuha na ano, lukos. Ayos. Ayos. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord.